Ito mga idol, mag-exploration tayo. Ano, napakaganda talaga dito. So mayroon ditong isang butas na susuotin natin. Ayan. May butas dito sa ibabaw nitong ng malaking bato. So try natin pumasok. Tabi po. Ayan, napakaganda. Tabi-tabi po. Meron ako dyan, Papang, flashlight kung gusto mo.
Hindi na, di ko magpasok.
Ayan. Ayan, mayroon pa sa ilalim pala dito binutas. Oh. Galing.
Tinagaan talaga hukayin ito.
Kaya nga po. So, ayan. Tayo naman ang mag-i-explore.
Diyan, mayroong binutas rin.
Oo. Meron ito, malayo ito.
Ah, malayo.
Oh, kunin mo po yung isang flashlight ko. Nasa loob ng bag. Ipasok mo lang po bahagya dito yung bag ko. Saka yung bag mo, iwanan mo na rin. Dito mo pala iwanan sa loob. Ito mga idol, oh. May mga kristal-kristal, oh. O, diba? Kung wala kang diamante, may diamante ka na dito.
Wow!
O, diba? Oh, kung ito ay ganito din kapag nasa labas, ano? Ah, ang ganda talaga. Kung magkakaroon lang ng alahas na ganito kakintab. Talaga naman. Napakaganda talaga mga idol.
Nice!
Oh. Bali, first time ko lang dito pumasok. So, explore, explore lang tayo na mga kakaiba. Ayan oh, ganda talaga oh. Oh. Ito, may butas dito. So, ayoko dyan pumasok. Ayan oh. So, dito lang tayo. Tabi po. So, ayan. Magkikintab-kintab din yan mga idol oh. Ganda talaga. Lamig. Talagang binutas pala to. Tingnan natin kung ano mayroon dito.
Binutas talaga.
Oh. Check natin. Ah, gapang talaga tayo mga idol. Oh. May mga kahoy pala dito.
May mga nakaabang matagal na ito tingin kong panahon. Oh, ang daming niyog. So mukhang delikado dito. Parang malalim to. So, ingat-ingat talaga. Oh, may guantes pa.
Matagal na itong kawayan na ito.
Oh, may guantes pa dito mga idol. Oh, guantes. So, baka mag-bar down. Daming bao. Ano kayong ginawa dito? Uga-uga muna natin mga idol. Mahirap na. So, ayun. Hanggang dito na lang. Grabe. Dami namang nilang bao. Ayan mga idol oh. Oh. Ginamit sigurado nila itong pangkutkot ng lupa. Tingin ko matagal na itong panahon. Mga tingin ko mga 4 years. Mga ganun siguro.
Wow!
Yun. Nakakatakot ng tumiretso. Pero bakit dire-diretso pa tayo? Ayun. Nakaka-amaze yung dulo. Oh. Grabe. Palibhasa mahilig din ako sa mga exploration mga idol.
May hukay dito, hindi lang isa.
Grabe. Tingin ko pinagtiitsan ito. May nag-treasure hunting dito. So hanggang dito na lang tayo mga idol at delikado. Baka mag-bar down to. So natin. Tigas talaga ng ulo natin.
Ayun, silag ang langit. Tingin tayo sa gilid mga idol. Oh, may guwantes din dito. Grabe, tingin ko ito'y punong-puno ng lupa dati mga idol. Tapos tinanggal nila ang lupa. Kaya lang sa wari ko, walang nangyari sa kanilang pinagpaguran dito. Ayun. Grabe, ganda nga. Kaya lang nasira yung mga ito. Pinasok din nila. Ah, dito nila inilagay ang mga ano. Dito nila inilagay ang mga lupa. Mga bato. Kaka-amaze sa loob. Dito maganda sa loob mga idol kasi hindi siya mabanas. Parang naka-aircon. Ayun o. So lalabas na tayo kasi hanggang dito na lang. Grabe, nakakamiss. Nakakamangha talaga ang gawa ng kalikasan. So dito pumapasok yung mga lupa na may malaking dahon. So ito yung tinira nila. Labas na tayo, delikado. Ayan. Gapang na naman tayo.
Ng wit oh. Yung sa ng wit.
Grabe. Pati ako magpapadasos na rin.
Abot mo yung dulo.
Oo. Grabe. Nakaka-amaze lang. Ang sarap ditong matulog. Kasi malamig.
Matalas ang ginamit ko itong barita.
Grabe oh. Basag-basag nga yung mga bato dito oh.
Matalas. Ito.
May barita dyan?
Tinig mo ka ng barita.
Sinunog itong loob na to.
Na.
Sinunog. Ay, grabe mga idol. Napakahirap talaga mag exploration. Putik na tayo.
Pagod. Tingnan mo nga, Papa, yung shirt ko. Kung ano na nangyari, video mo nga.
Meron.
Tingnan mo kung anong itsura ko.
Wala man.
Ay, ito. Pero putik na ako.
Wala.
Ito.
Yung putik lang yung may
Siko ko.
Yan lang may putik.
Hirap lumabas. Grabe, mga idol. Nakaranas tayo. <laughs> Ganito talaga ang mahilig mag-exploration. Ayan na. So ayan, tapos na tayo mag-exploration. Uwian na naman. Akit sana kami dun, mga idol, sa pinakang itaas. Kaso, nangangatog talaga ako pag akyat ko pa lang. <laughs> Parang kaya kong umakyat, yung pagbababa ang problema. Dahil ramdam ko, isang pagkakamali ng hakbang ko, di na ako makakauwi ng buhay. Dahil matatalas talaga yung bato.